Ah, aray. Ah, aray ko.
Nanay Carmen Bartolome, 53 years old, 1 year na pong stroke o paralyzed.
Daw talaga. Tayo-tayo lang ako. Naantok ako pag Pag ito oras na tayo, ano ginagawa ko.
Residente dito sa Barangay Pasong Putik, Novaliches, QUEZON CITY.
Pag hiniga, yun yung ko, antok talaga ako.
TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy.
Yung talaga yung isa na ito. Kaliwa.
TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.
Ah, aray. Ah, aray ko.
Okay.
Ang sakit. Tama na po muna.
Okay. 1, 2, 3.
Mm.